Uh, ito po ang huling yugto ng ating unang bahagi, ang kasaysayan. Ayaw ko po na magbahagi ng mga usapin o aralin nang hindi natin nalalaman ang kasaysayan ng ating paksa. Ngayon na nagkaroon po tayo ng pinaka pagkalahatang kaalaman upang maibsan ang kamangmangan ng mga tao tungkol sa bagay na ito. Naway ako po'y nakapagdulot sa inyo ng kaunting kaalaman sa paksang ating pinag-usapan, ang tungkol sa karagatan ng dagat ng Pilipinas at ng ibayong mga dagat. Sa susunod po na kabanata ng aking pagharap sa inyo ay may pinamagatang ang kasaysayan ng mga kaganapan sa karagatan na saklaw ng Pilipinas at ang karatig bansa at kabuuan ng pagkilos ng China laban sa karapatan ng mga karatig bansa. Narito po lahat, iisa-isahin ko sa inyo ang mga ginawa ng China mula nineteen forty-seven hanggang twenty twenty-three. Bibilangin natin at ipakikita ko sa inyo ang ebidensya. Sa susunod, ito po ang inyong lingkod, Danilogreg ng Pilipinas, oras at tinig ng katarungan at katotohanan. Pilipinas, mabuhay! Magandang araw po sa inyo lahat. Naway pagpalain tayo ng Diyos na may kapal.